So yan mga kapispis, magandang araw sa inyo. Welcome back to my YouTube channel. Ang video natin ngayon ay about sa pag-gender ng ating alagang mga bato-bato. So mayroon tayong isa sample mga kapispis, ito sa kulungan na ito mga kapispis. So papakita ko sa inyo kung paano malalaman kung lalaki ba o babae ang isang bato-bato mga kapispis. So ito mga kapispis, ito yung kulungan ko. Dito ko lahat sila pinagsama-sama. So ito na mga kapispis, papakita ko na sa inyo kung paano malalaman yung gender ng ating mga zebra dove. Medyo mailap mga kapispis. So ito mga kapispis ay female na zebra dove. At meron siyang ligban na kulay pula na may number na S6543. Yan mga kapispis, 6543. So ito mga kapispis ay nasa 4 months old na. So ganito lang mga kapispis para ma-identify natin. Ito ay female. So kung nakikita niyo ito mga kapispis, itong balahibo na kulay puti sa ilalim, bandang puwetan, sa mga kapispis. Kapag ito mga kapispis ay puting-puti, ito mo malalaman na babae yung isang bato-bato. So ito mga kapispis ay female, base sa balahibo dito sa kanyang bandang puwetan na kulay puti. So ganun lang kasimple mga kapispis. So ito mga kapispis ay adult na, at dyan base sa balahibo sa kanyang bandang puwetan, siya ay babae. Ganun lang kadali mga kapispis. So yung lalaki na naman mga kapispis yung ipapakita ko. Ganun din yung paraan para ma-identify na siya ay lalaki. So kukunin ko lang mga kapispis para maikumpara natin yung lalaki sa babae na zebra dove. So ililipat ko na to mga kapispis, ilalagay ko na sa kulungan na to. Kasi kagabi hinuli ko lang to para maisampol ko ngayong araw.
So ito na mga kapispis yung male natin na zebra dove. At ito ay nasa 5 months old na. So ito mga kapispis, kung makikita nyo, papakita ko muna, meron siyang putol na daliri sa paa. Ayan mga kapispis. Kasi tinuka to ng manok sa loob ng kulungan, naabot kasi ng manok yung kanyang paa kaya naputol. Buti daliri lang. So ito na mga kapispis yung male na zebra dove natin. Ito. Titingnan nyo mga kapispis. Ito ay hindi gaanong maputi. May halo siya na kulay brown. Picturean ko na lang dito mamaya mga kapispis, ilalagay ko sa video. Kasi medyo malabo. So ayusin ko lang mga kapispis para makita nyo kasi pag ganito medyo blurred. So lipat ko lang yung camera sa likod. So ito na siya ulit mga kapispis, si Putol. Ayan. Putol yung kanyang daliri sa kanang paa. Saka meron siyang leg band na kulay gold at may number na 06645. So ito mga kapispis ay male na zebra dove. Yan, kung makikita niyo mga kapispis, yung balahibo niya dito. Bandang pitan ay medyo may halong kulay brown. Hindi siya purong puti. Yan. Yan mga kapispis, may halong kulay brown. Kumpara mo dito na puting-puti. Ito ay medyo cream. Kapag nag-isang taon na yung bato-bato mga kapispis, ito kumakapal lalo yung kulay.
So dito mo malalaman kung male ba o female yung isang zebra dove. Yan mga kapispis, medyo cream yung kulay niya, may halong kulay brown. So yun na mga kapispis, nakita nyo na yung sample ko kung paano malalaman yung male at female. So ibabalik ko na siya mga kapispis. So yan lahat yung mga alaga kong bato-bato sa kulungan na yan mga kapispis. Nasa 12 piraso silang lahat na magkakasama. So yan mga kapispis, papakita ko pa sa inyo yung dalawa kong magkapatid na parehas na lalaki na bato-bato. Itong video na to ay nauna pa na kinuha ng po nung nakaraan. So yun mga kapispis, tutukan nyo na lang ang video ko. So ito yung dating kulungan nila mga kapispis na merong dalawang zebra dove na nakabukod. Sila ay parehas na lalaki, magkapatid yan mga kapispis. Nasa 6 months old na sila mga kapispis. So ito yung papakita ko sa inyo yung kulay ng kanilang balahibo bandang puwetan. Katulad nung pinakita ko kanina na male na zebra dove. Itong dalawang magkapatid mga kapispis ay nakuha ko dati last October 2023. So ngayon ay mag-aanim na buwan na sila. At sila mga kapispis ay fully matured na. Nakikita ko na sila mga kapispis na namamarako o yung parang nanliligaw. At naghahanap na rin sila ng kapares mga kapispis. So ito na ulit mga kapispis, papakita ko sa inyo ang palatandaan na ito ay isang male na bato-bato. So ito na yung isang bato-bato natin na male mga kapispis na nasa 6 months old na. At meron siyang leg band na kulay purple na may number na is 6558 sa kanyang kanang paa mga kapispis. So dito banda ulit mga kapispis natin malalaman na ito ay isang male na bato-bato dahil sa kulay ng kanyang balahibo sa bandang puwetan. So ayan mga kapispis, kung nakikita nyo, hindi purong-purong puti. Meron siyang halo na kulay brown na katulad banda sa kanyang dibdib.
So na-confirm na natin mga kapispis na siya ay male at ilalagay na natin siya kasama ang iba pang mga bato-bato. Pagsama-samahin na natin sa isang kulungan mga kapispis. So kukunin natin yung isa pang bato-bato na kapatid niya mga kapispis at ipapakita ko ulit sa inyo ang kanyang balahibo para malaman natin na siya ay isang male. Paano natin malalaman na nakasisiguro tayo sa ganitong paraan ng pag-gender ng bato-bato ay accurate tayo mga kapispis? Simple lang yan mga kapispis. Kung meron kang alagang bato-bato dyan na matured na, na sa tingin mo ay magkapares na, na makikilala mo na yung male at female, try mong hulihin sila mga kapispis at ikumpara yung kanilang balahibo sa bandang puwetan kung meron bang pinagkaiba sa kulay. Sa ganitong paraan mga kapispis, ang pagge-gender natin ay walang kahirap-hirap basta mature na yung ating mga bato-bato. Gaya ng sinabi ko nga kanina mga kapispis, kapag nasa isang taon na ang ating zebra dove na male ay mas kakapal pa yung kulay ng balahibo nila dito mga kapispis sa bandang puwetan. At dito pala mga kapispis ay mayroong leg band marking na S6515, kapatid ng naunang may marking din na purple. So ito na yung paraan mga kapispis kung hindi nyo pa alam kung anong gender ng inyong mga alagang bato-bato dyan. So ito na yung pinakamabilis na paraan para makilala natin yung male at female na bato-bato. So ito na nga siya mga kapispis. Kung makikita nyo yung kanyang nguso ay meron siyang sugat dyan. Kasi ito mga kapispis ay sobrang mailap na sa akin. Hindi na kasi sila nasasanay sa tao. At sa tuwing may lumalapit na tao sa kanilang kulungan mga kapispis ay nagwawala sila, kaya ganyan yung inaabot ng kanilang nguso doon sa kulungan. So yun na yung sarili kong paraan ng pag-identify ng kanilang gender mga kapispis. At meron pa tayong ituturo na isa pang paraan para malaman natin yung kanilang gender. Yun naman mga kapispis ay nakabase sa kanilang behavior. So idudugtong ko na lang sa video na to para makita nyo yung sinasabi ko mga kapispis. So ito yung isang male na bato-bato mga kapispis na may kasamang babae. At yung tawag sa ginagawa niya ay courtship mating ritual sabi ng iba. So yan yung behavior ng isang male na bato-bato mga kapispis. Namamarako siya sa kanyang kapares kapag gusto niyang makipag-mate. So kapag ganyan yung nakita natin mga kapispis, kapag namamarako yung isang bato-bato, 100% sure yan na male yung isang bato-bato na namamarako. Kasi ginagawa lamang yan ng male.
Pero paano naman mga kapispis kapag nakahuli ka ng isang fully matured na bato-bato? So doon papasok yung basihan doon sa balahibo sa kanyang bandang puwitan mga kapispis. Kung purong puti ba o may halong kulay na may pagka-brown mga kapispis. So doon mo malalaman yung naibahagi kong kaalaman tungkol sa pag-gender ng bato-bato. So sana meron kayong natutunan mga kapispis sa mga paliwanag ko at meron kayong nakuhang konting kaalaman sa pag-gender ng ating mga alagang bato-bato. So hanggang dito na lang mga kapispis, maraming salamat! So share ko lang pala mga kapispis ang second clutch ng aking breeder na bato-bato. So meron na siyang panibagong dalawang inakay. So yun mga kapispis, tagumpay ulit tayo sa pagbe-breed sa kanila. At itong nakabantay ngayon mga kapispis ay isang male. So ipapakita ko lang sa inyo ang kanyang dalawang inakay na maliliit pa. So ito yung dalawa nilang inakay mga kapispis. Sana lumaki pa sila at sana maparami pa natin sila. So yun lang mga kapispis ang gusto kong ibahagi sa video ko ngayon. Maraming salamat sa panonood.